Lalaki sinaksak ng mga kainuman hanggang sa mapatay. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Sinaksak hanggang sa mapatay ang isang lalaki habang sugatan ang kapatid nito ng napikong kapitbahay sa gitna ng kanilang mainitang pagtatalo sa Barangay Balibago, Santa Rosa City, Laguna. Kinilala ng otoridad ang mga biktima na sina Emilio Tolitol, singkwenta y tres anyos, habang inoobserbahan sa ospital ang nakakatandang kapatid nito na kinilalang si Danilo Tolitol, singkwenta y otso anyos. Sa investigasyon ng pulis, nagiinuman umano ang magkapatid na biktima at dalawang sospek nang magkasagutan ng mga ito. Upang makaiwas ay umalis sa mga sospek at umuwi na. Subalit, nagpunta umano ang mga biktima sa bahay ng mga sospek at dito muling nagkasagutan hanggang sa mapikon ng mga sospek at pinagtulungang pagsasaksakin ang magkapatid na biktima. Mabilis namang tumakas sa mga salarin matapos ang krimen. Kahit sugatan, mabilis na nakatawag ng tulong ang isa sa biktima at mabilis na naidala sa ospital. Sa kasamaang palad, hindi na umabot ng buhay si Emilio dahil sa mga natamo nitong saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Tinutugis na ng mga pulis ang mga sospek. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.